Paano nga ba gumawa ng slow-mo zoom effect at slow-mo slide effect pa left at slow-mo slide effect pa right? So, ganito lang kadali yan. Panoorin nyo ang video na to. So na mga lodi, punta lamang po kayo sa inyong CapCut editor, create new project. Tapos select nyo lang yung video na gusto nyong i-edit. Select nyo po yung main track and then hanapin nyo po mga lodi kung saan nyo po gustong i-start yung inyong zoom effect. For example, dito sa akin, sa una, itapat nyo po dun sa line na white. Then, i-click nyo po yung keyframe. And then, pag nalagyan nyo na po ng keyframe kung saan mag-start yung zoom effect, hanapin nyo naman po kung saan mag-e-end yung inyong zoom effect. For example, dito, lagyan nyo din po ng another keyframe. And then mga lodi, no, i-drag nyo po yan. I-drag nyo po yung inyong video, hawakan nyo ng inyong dalawang daliri kung hanggang saan po kalaki yung inyong zoom effect na gagawin. For example, yan. Pag pinili natin, ganyan na po yung kanyang kakalabasan. And then, next po mga lodi, no, yung slide effect naman mga lodi, click nyo lamang po yung inyong main track. And then, kung saan po ulit mag-start, maglagay po ulit ng keyframe. And then, kung saan po ulit mag-e-end, ay ilagay po ulit yung keyframe. And then, i-adjust nyo lamang po yung video nyo. For example, dito. Ayan. So, pag pinili natin yan, ganito ang kakalabasan. So, ganyan po. Unti-unti siyang nag-a-adjust.
So, ganun lamang po siyang kadali mga lodi, no? Kaya kung may natutunan ka sa video na to, ay huwag mong kalimutang i-share at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!